Hello guys, good evening. Time check is nine o'clock in the evening. Mag-nail cutter ta guys, mintras wala pa ang atong ano. Habang wala pa yung amo, mag-nail cutter tayo. Pang ano lang siya, pang patay oras. Namaga na kasi yung mata ko kaka-cellphone. So ayan, naisipan kong magupit ng aking kuko kasi nangangati ako. Anong pag mahaba yung kuko ko? Panay kamot ako. Ang dami ko nang kamot. Nangangati yung balat pag mahaba, konti yung kuko. Kaya ayan na guys. Wala akong maisip na ano, i-video. <laughs> Hindi kasi ako pwedeng mag-video-video dyan sa labas. Kasi syempre, nandito tayo sa amo. Privacy pa rin. Ingatan natin yun. Ito, kwarto ko to. Dito ako sa aking kwarto. Habang nag-aantay kay sir. Umalis kasi si sir. Bumili siguro yun ng bumili siguro yun ng tubig. Kasi sabi niya alis daw siya eh. Wala na kasi siyang tubig. Ako, okay lang ako sa, sa gripo kukuha. Siya, nag-ano kasi siya sa may tubig siya, mineral. Umiinom din naman ako nun. Pero mas ano ako sa gripo, sa pusit. Mas ano ako doon na lagi sa gripo lang galing yung tubig ko. Hindi ko lang lakasan yung boses ko gawa ng baka hindi ko marinig si sir pag dumating. Kaya yan. Ang init guys. Walang aircon yung kwarto ko. Ang aircon nandyan lang sa sala ko. Yung area ko kasi parang ano siya, parang condo. May kwarto, may C R, may sala, may kusina. Tapos ang katabi niyan, storage at saka laundry room. Yun yung katabi ng ano, yun dyan sa labas. Tapos may sarili akong pinto papuntang garahe. Doon ako dumadaan. Hello pala sa mga bagong kaibigan ko. Yan.
Sa mga bagong ka-G C o ano ba. Try-try lang tayo. Init na init ako. Gusto ko nang magbihis. Gusto kong magbuhos ng tubig din bago magbihis. Kaso inaantay ko pa si sir. Wala na guys. Nag, nagtalunan na yung kuko. Hindi pwede magtalunan. Tapos, i-ano natin, i-trim. Iba yung tiyan ko, parang sisikmurain yata ako. Ayan. I-trim natin. Hindi naman talaga ako marunong. Hindi ako sanay na mahaba kasi ang kuko. Nagagandahan ako sa mahaba pero hindi ako sanay. Talagang ginugupitan ko siya kasi nangangati nga ako. Tagal ng ano, no? Tiyagain nyo lang yan guys, ha. Tiyagain nyo lang yan. Ito, binili ko pa to bago ako nag, ano, bago ako nagbiyahe papunta dito. Binili ko to dun sa Watson. Kasama nitong nail cutter kasi yung nail cutter ko maliit. Eh, nalibadbaran ako gamitin. Bumili ako ng medyo malaki konti. Kasi maliit talaga yung nail cutter ko. Dapat kasi may sariling nail cutter talaga gawa ng hindi naman tayo lagi nagpapa ano dito, nagpapa, anong tawag nun? Nail pedicure, ay manicure. Gusto ko nga to tanggalin, no? Dry skin. Ma-dry skin yung kuko. Ay, yung kamay ko. Ma-dry skin siya, guys. Ma-dry skin siya. Mamaya na ako mag-lotion bago matulog. So, ganyan lang. Ayan na siya. <laughs> Kamay ng kunyang. Pasmado. Pasmado yung kamay natin, guys.
May binili ako ganina. Try natin to. Paano kaya to siya, ano, biotin, biotin. Baliktad siya dyan, no, sa video. Biotin. I-try natin to. Sinasahod ko kasi. Sweeper lang yung gamit ko. Hindi ako gumagamit ng walis. Tapos, magtupi tayo guys. Magtupi tayo ng aking damit. Madilim ba siya? Madilim guys. Ganyan. Sharon! Tupi tayo ng aking damit. <laughs> Kita ko dun sa ano. Kita ko dun sa, ano yung tawag dyan? Salamin. Salamin, salamin, salamin. Magtupi tayo ng aking damit. Kita kaya mukha ko. Nag-washing ako ng ano ko kahapon eh. Nag-washing ako ng mga shorts ay damit. Nasira na siya. Ay ako, nantok ako. Nantok ako guys. Salamin, salamin. Asa na yung isang socks ko? It's already. Ayan na. Ito, lalagay ko to sa toilet. Gagamitin ko. Ito, yung, uh, alam mo ba minsan guys, pag isa tayong katulong, no? Todo linis tayo dun sa ano, todo linis tayo sa bahay ng employer natin, no? Pero, yung mga cabinet natin, halos hindi natin yan maano, ma, malinis or maasikaso, ay ma, ma-arrange ba yung mga gamit. Kasi ang iniisip natin, yung ina-arrange na lang sa gamit natin, pinapahinga na lang. Pinapahinga na lang natin, guys.
Dapat dalawang suot talaga yung damit ko eh, para hindi maubos agad yung sabon. Kasi ako lang nakakaubos ng sabon, guys. Yung employer ko, bihira lang maglaba ng damit. Samantalang ako, once a week. Kaya minsan, gustuhin ko man maging ano lang ako maglaba. Every two time, ah, one time, at two weeks. One time in two weeks. Kaso lang, wala naman ako masyadong damit, guys. Hindi na ako namimili. Hindi ako masyadong, hindi ako namili kasi, ano, aside sa wala pa siyang budget, parang nawala na ako ng gana. Hindi na ako ganun ka-excited talaga. Hindi katulad dati sa Hong Kong. Bili ng bili ng damit. Ngayon, pajulit-julit na lang yung damit na sinusuot ko. Kung ano yung dala ko. Nakabili naman ako pero konti lang siya. Mga apat na piraso lang siguro yun. Apat na piraso lang yung nabili kong damit. At saka tatlong shorts. Mop, yun lang. Saka isang jacket. Yun pa lang ang nabili ko. Sa aking damit dito sa sa Greece. Yun pa lang ang nabili ko. Hindi pa ako nakashopping talaga ng bonggang-bongga nga. Kasi hindi pa tayo tapos sa ating obligation. Sa ating obligation. So, yan na. Ikot natin. Isa, iayos natin yan doon sa drawer. Yan. Iayos natin yan doon sa drawer. Yung mga medyas ko, ano na. Ano na yung mga medyas ko, guys, oh. Yeah. Tapos, ilagay natin to. Ilagay natin to. Tapos, ito. Diyan lang yung shorts ko sa labas. Gawa ng may, maliit lang to. So, ayan. Ipasok na natin. Tapos na. Tapos, mm-hmm. Lagay natin to sa drawer.
Kita nyo yung face ko. Guys, tingnan nyo yung ano ko. Paranoid lang ako, guys. Papakita ko yung pagkain ko. Tadang! Paranoid ako kasi hindi uso dito yung... Ah, meron pala ako nito. Ito yung tinitingnan ko sa grocery. Kaso lang, hindi ko maabot. At saka nahiya ako mangutos doon sa customer din. Ito, nahiya akong abutin. Kukuha sana ako nito ng dalawang piraso. Akala ko nakain ko na, hindi pa pala. So, may noodles tayo. Pangtawid gutom. Ayan. Meron pala ako nito. Dalawa na pala to. Tapos yan. So, ayan na guys. Bye-bye na. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye guys. Ako nga pala si Konyang. Jing Araw.